Dito lang tayo.
Ayan, nandito na tayo. Ngayon dito sa may tulay ng General Trias.
Ay, kunin natin yung
Dito daw maraming spot.
pambingwit natin. Tara, tara, dito tayo.
Spot daw dito ng mga tilapia eh. Pero nga lang, tignan mo ang nangyari oh. Yun na, winasak ni Bagyong Kristine.
Tara, tara.
Oh, yan na, di ba?
Pre, teka. Parang may nauna sa atin.
Oo. Asan ba?
Ayun, meron na namimingwit.
Yung nauna na sa atin. Naka, may dalang banyera ba yan?
May na namimingwit eh.
Oo.
Ano? Ano?
Oh, sige, sige.
Sino yun? Babae, babae, pre, babae.
Babae, oh, kakilala na natin.
Babae.
Mukhang nagkaroon dito ng babaeng mamimingwit eh.
Ha? Ganda ngayon, maganda yung mamingwit natin, no? Dito, dito, dito.
Oo, yan. Baba ka dyan. Oo. Dala mo na pang wingwit natin. Oo. Okay. Kaya bababa tayo ng ganito. Kumaan si Kablag Joven Tantansyo.
Lungir, lungir, lungir.
Ha? Ba? Ba't ngayon lang ba yan nagkaroon dyan?
Bakit ganyan ang suot?
Ba, mukhang...
Parang si Papa Lods.
<laughs> Kilala ko yan. Papa Lods na yun. Mukhang nagbibenta ng sapatos yan dyan ha. Shout out sa'yo, Papa Lods. Ba, may sapatos ka naman dyan. Oh. Ba? Tignan natin.
Parang may kahawig, Brad. May kahawig.
Sino ba yan?
Si Papa Lods.
<laughs>
Ganyan ang suot niyan.
Hindi kaya yan scarecrow?
Oh, wala na tayong makuhang isda dahil nahuli niya na lahat.
Patakot sa isda? Naubos niya na yata, pinakyaw niya na eh. Tignan nga natin. May nauna na talaga dito. Alam nilang spot talaga ito ng mga tilapia eh. Oh. Tignan natin. Sus, dandaan lang.
Dandaan lang, dandaan.
Madulas.
Dandaan lang, dito tayo magilid tayo para hindi tayo mapansin natin.
Papansin tayo niyan. Oh, nagkakaway-kaway na nga eh.
<laughs> Nag-ano pa ng kamay. Oo.
Oo, mukhang nag-i-invite to ah.
Inaano pa na yung buhok niya, Ba't ganyan ang buhok niya?
Disgrasya to eh.
Parang na ano?
Na-rape na yata to eh.
Parang nirip. Parang nirip.
Oh.
Baka kulang yata.
<laughs> Ay, i-break in yata to eh.
Kulang kaya ba?
I-break in.
Dandan, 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 dandan.
Oh.
Dito, dito, dito.
Madam! Kanina ka pa ba dyan? Marami na ba? Ha? Magana din sana kami. Mamimingwit din sana. Parang kilala ko to eh.
Teka, teka. Parang kilala ko yan. Si...
Walang hiya. Nag-foundation pang walang hiya na to eh. Kamo. <laughs> Walang hiya yan. <laughs> LGBT ka na pala, Brad. Matagal mo pala yan tinago. Wala ba kayong pangulam ng mga bata?
Wala po eh.
<laughs>
Nakahuli ka na ba? Nakahuli? May.
Ay, wala pa oh.
Uy.
Alam. <laughs> Wala ya.
Pero try ko natin kasi kanina pa ako nagtsatsaga ako rito.
Tataray mo na. Nakailan ka na ba? Wala pa?
Hindi.
Kahabaan na yan. Ang takbo ng ilog na to, papuntang 13. Noveleta. Yun ang lahat. Eh, talaga naman. Lahat naman ng pupuntahan nito ilog, papuntang Naic. Tingnan mo naman ang ginawang kababalaghan ni Christine. No? Winasak. Daig pa ang pinakamalakas na bagyong naganap.
Sige, sige.
Ano na?
May kuha ka na? May kuha ka na?
Try natin, parang maraming isda rito.
May nakuha na yata. Meron na yata.
Meron ka na ba? Kahit walang ano kasi, anong oras?
Meron. Oo, oo.
Oh!
Oh! Oh!
Babuta, may nabingwit ka na yan.
Oh.
Mukhang ano yan ah. Oh! <laughs> Malaki eh, pati nga.
Oh, isa!
Oh, putya. Ano nangyari?
Ang galing! Ang galing, nahuli ako! Nahuli, ulam na!
<laughs> Nakahuli ka na.
Hindi na ako magluluto!
Ang galing naman yan. Oh.
Ay, sinaing na lang kulang!
<laughs>
Ayan guys, idol!
Ba? Guys, idol pati nga. Oh.
Ay mo.
Tignan mo na, tignan mo. Akalain mo yan, oh. Ba't King Cup to, ah? Shout out nga pala sa King Cup. Ang galing naman, oh. Walang hiya yan, oh. Ito na, nakakuha na ng pangulam si Kakumot. At ang kanyang outfit. Oh.
Hello mga idol. Shout out pala dyan sa lahat. Idol, shout out. Ito yung Kamix Vlog. Suportahan nyo guys, mga idol. Thank you sa mga subscriber ko. Walang sawang pagsuporta. Kamix Vlog. Thank you. Guys, good morning guys. Maraming salamat guys sa walang sawang pagsuporta sa Kablag Mix Vlog. Thank you po sa inyo. Abang-abang na lang kayo sa sunod na video. Thank you.
Oo. Hindi, marami pa. Ba't baha ba, Dan?
Ay, ito pa pala, ipaliwanag ko.
Ano eh, maputi ka.
Christina yun, no?
Oh, Christine.
Ito po pala yung pinunta namin na ilog, yung binagyo ng Christine. Maraming pinsala na dinulot niya dito guys sa Imus. Ito guys,
General Trias na to.
General Trias pala.
Oo.
Ay, sorry. Ito guys, tingnan yung paikot ko guys.
Tignan mo, nakita na rin natin, oh, winasak.
Yan guys. Yan, winasak.
Oh, winasak.
Yan.
Dinaig pa nito ang bagyong Tukso.
Oh, okay.
Oh, winasak ang tulay.
Guys, abang-abang kayo sa sunod na video namin guys.
Oo.
Thank you sa mga supporter Kablag Mix Vlog.
Oo.
Thank you. Tapos,
At ngayon pala, binabati natin yung taga City Engineering yon ng General Trias nag-i-inspect ng gagawin nilang tulay. Shout out sa inyo.
ako na. Shout out pala lahat. Lahat ng mga manonood. Sana suportahan nyo.
Oh, pakipasa na lang, like, share, and okay.
Subscribe.